So yun na nga, another day, another tip mga ka-financial. For today's video, pag-usapan natin kung anong pagkakaiba ng H M O at ng life insurance. Ano nga ba ang mas mahalaga sa kanilang dalawa? Unahin natin kung ano yung H M O. Ito yung Health Maintenance Organization. Para itong health card, kapag nagkasakit ka o na-hospital ka, sagot na ni H M O ang medical bill mo. Pero depende yan sa coverage. Ha? Yung check-up mo, covered. Laboratory, covered. Emergency room, covered din. Usually, yearly ang bayaran nito. Tapos, meron siyang mga accredited hospitals lang. Now, for life insurance naman, ito ay financial protection para sa mga naiwan mo kapag ka nawala ka. May death benefit itong binibigay sa mga beneficiaries mo. Pero wait ah, may living benefits din ito sa ibang life insurance, kagaya ng critical illness coverage, accidental benefit, at yung iba naman with investment. Pwede ka rin mag-ipon habang insured ka. So alin ang mas mahalaga, H M O ba o life insurance? Para sa akin bilang isang financial wealth planner, both kailangan natin. Kung kaya mo, dapat meron kang H M O at life insurance para protektado ka na, secured na ang future mo. So kung gusto mong matutunan kung paano magkaroon ng mga ganitong coverage, message mo lang ako at tutulungan kita magplano. Until on my next video, see ya!